Presidente Rody Duterte, ang aton nga Tatay Digong,
Yes, Tatay!
nga gindakop kag wala naging paagi sa proseso sa korte sang Pilipinas, ginghaboy sang rehimen Marcos pakadto sa Netherlands para ipapriso. Ako nagakasubo kay sa lantaw ko sa edad ni anay Presidente Duterte na malapit na mag-otsenta kag may mga masakit, base hindi na siya buhi nga makabalik sa aton. Nga ang kaso nga iya nga ginaatubang hindi matapos sa isa ka tuig. Ang kaso nga iya ginaatubang hindi matapos sa duha ka tuig. Ang kaso na iya ginaatubang pwede maglambot ten years. Amo nang ila plano nga ang away legal hindi diri sa Pilipinas kay gusto nila nga habang ginalitis ang trial na preso to sa iban nga nasyon ang anay kag aton pinalangga nga Presidente Duterte. Gusto niyo ba ang ginhimo sa rehimeng Marcos? Mga taga Negros, mga taga Bacolod, ang ayo ko sa inyo, taga Negros kag Bacolod, hindi kita maging bayolente. Taga Negros, taga Bacolod, hindi kita maging bayolente. Kay kung maging bayolente kita, himuon nila ang martial law.
Yes! Palo sa ballpen!
Ang mga leader sang P D P Laban, ang mga leader sang Team Duterte, ang inyo mga senador nga nuwebe, ila iprisuhon kung magkaroon sang martial law. Kita tanan magabato, magabalos sa Mayo twenty twenty-five.
Vote straight! Duterte! Duterte!
Ang akon, ang amon panawagan, ang panawagan sang P D P Laban kaupod ni anay Presidente Duterte sa iya mga nahambal bag-o siya ging aresto, ang iya panawagan, iboto ang tanan na senador sang P D P Laban.
Yes!
Vote straight!
Senator Bong Go!
Yes!
Senator Bato de la Rosa! Yes! Pastor Apollo Quiboloy! Yes! Philip Salvador! Yes! Ang, ang mga abogado, Attorney Jimmy Bondoc! Yes! Attorney Raul Lambino! Yes! Attorney Vic Rodriguez! Yes! Attorney Congressman Rodante Marcoleta! Yes! Kag, kag ang inyo nga pambato nga taga Negros, taga Visayas. Si Attorney Hinlo ang una nga nagdala sa ngalan ni Mayor Duterte sa twenty fourteen dire sa Negros. Kita tanan, kita tanan magbululigay kay ang Negros ang pinakalas na senador naton sa Negros Occidental nineteen sixty-three pa, si Oscar Ledesma. Imagine nyo, ang last senator sa Negros nineteen sixty-three. Nga aamo kita na Negros kag Bacolod. Nga aga butungay kita panadalom. Nga aga padalom kita butungay. Tsansa nyo na subong nga may senador sa Negros kay palangga ako sa Mindanao. Si Attorney Hinlo hindi nagang, naging kurap. Hindi ako naging manggaranon, maski naging D I L G Undersecretary ako, naging direktor sang Land Bank, naging commissioner sang Presidential Anti-Corruption Commission. Wala ko nagmanggaranon, kay wala ko nangawat. Wala ako, hindi ako naging kurap.
Hindi bangag.
Hindi ako sipsip, hindi ako epal. Nag-obra ako nga tahimik. Ang taga Negros hindi kawatan. Nasubuan ako sang una kay abi ko ang Duterte nga mga gaapin sa amon ay wala. Abi ko ang Bacolod kag Negros wala kita pwersa. Pero subong nagapang-isog ako. Salamat! Salamat Bacolod! Salamat Negros!
Padaugon ta ang tanan nga kandidato sang P D P Laban.
Dalawang buwan na lang!
Ano ang number ni Attorney Hinlo sa balota? Number! Pangabay ko man sa inyo, no? Pangabay ko sa inyo, tanan nga taga Negros, hindi naton pabayan ang masunod na gobernador sa Negros Occidental, si Wantan Palanca. Si Wantan, si Wantan hindi manggaranon kay wala man nangawat. Si Wantan hindi manggaranon kay hindi kurap. Si Wan, si Wantan wala may ihatag sa inyo nga ayuda. Si Wantan wala nga mahatag sa inyo na A X. Pero si Wantan wala nagtraidor kay Duterte. Ang mga opisyal sa Negros, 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 Bacolod, magabalos kita sa Mayo twenty twenty-five. Daugon ta ang eleksyon. Kag dire, dire sa Bacolod, tanan nga kaalyado ni anay Presidente Duterte, suportahan ta. Kamo na, sino di ang mayor ni Duterte haw? El Cid? Sino di ang gabulig kay Tatay Digong haw? Si El Cid? Sino di ang gabulig nga, mag, nga maging congressman? Sino di ka? Si Bing Leonardia? Tanan kamo, mamati kamo, maglantaw kamo, hindi ayuda ang lantawon ninyo. Ang lantawon ninyo, ang buwas damlag sang Bacolod, buwas damlag sang Negros. Salamat sa organizer. Nakita ko subong nga magadaog kita sa Mayo twenty twenty-five. Wala ni ayuda, wala ni allowance.
Mag Magbuligay kita tanan. Ang, ang madason na magahambal, ang aton madason na, na gobernador sa Negros Occidental, si Anay Victorias City Mayor Wantan Palanca, ang aton palangga, Wantan!
Mayong gabi, Bacolod! Liwata, tunog-tunogon ta! Pabation ta, lambot sa Netherlands! Mayong gabi! Mayong gabi! Mayong gabi! Way kuya buto sa Bacolod.
Damo di talaga Negros.
Pero, ang pangayon ko sa inyo, pangamuyo. If you believe na may Diyos ang kalibutan, ako nahadlok ko sa Diyos. Kag nagapati ako ang sinsero nga pangamuyo ginapamatian sang Ginoo. Nagpalihog ko sa una sa EDSA. Ato ko didto, diutay man ang nagsugod sang People's Power. But it is about time nga ara ang Pilipino sa tion nga kinahanglanon ang boses para sa demokrasya. Ma-imagine nyo ang inyo nga ex-president kinawat kag ginpalusot pakadto sa Netherlands. Ano klase na iya? Eh, imagine nyo kung ikaw didto nga way ka sang diretso, kung may sala ka, ang sala mo sa Pilipinas. Kung may nahimuan ka, ang sala mo sa Pilipinas. Nga dal-on ka didto sa Netherlands. Kung sayuron ang dire sa Pilipinas, ang aton nga liyi, diktatorya. Ang aton din nga Pilipinas, hindi bala may Supreme Court?
Yes!
Ang aton din nga Pilipinas, hindi bala may pulis?
Yes!
Ang pulis para magproteksyon. Ang pulis hindi para kawaton.
Yes!
Nakawaton ang inyo nga ex-president dal-on sa kung diin nga lugar. Daw hindi insakto. Kagapon, sa amo ni nga tion, gapangamusta ko sa atong kauturan sa Kabankalan. Kay nag-organize man kami. Ginalantaw ko kung kamusta ang Bacolod. Nakita ko, maayo gali. Abi, magsinggit kita, Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
May pamangkot ako. Amo na niya ang katapusan? O amo ini ang pagsugod? Dapat, sige, sige yun. Basi, buwas ka, apoy ka na, Inday. Ha? Hasta mabatian nga sa tion sa kinawat ang aton presidente nga si Presidente si Tatay Digong, ara kita kag nagpatad, ara kita kag nagpakita, ara kita kag proteksyon sa kapwa Pilipino, ara kita nga hindi magpabaya. Kay kung mapabaya sa kita, tapos na. Tapos na. Sino hindi magpabaya? Baya ka na! May ara ko bago nga sinya sa aton. Mag-isa kita! Ibutang sa isa na lang! Huwag na away para sa Pilipinas! Mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa, Negros, mag-isa. Bacolod, mag-isa, Bacolod, mag-isa, Bacolod, mag-isa, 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 mag-isa. Pamangkot bala ako? Sige, sige yon tani. Kaya ginahikayan kita sa iban. Abi nila katulog kita. Abi nila wa kita sa labot. Abi nila pabayaan ta ang isa ka tawo nga nagproteksyon sa aton tanan, nga nagtawhay ang aton Pilipinas. Isa ka tawo nga tatay ta, biskan sino nga nag-aabusar, ginakulbaan. Hindi pusil, hindi kwarta ang nag-intra dito, biskan sino, basta ang ginahimo mo, hindi insakto. Kontra mo si Tatay Digong. Amo na, pakita ta ang aton kabalaslan. Pakita ta ang aton pag-ugyon. Pakita ta ang aton pag-isa. Hindi kita manggamo.
Yes! Kay kung manggamo kita di po tagid.
Abi ninyo,
<laughs> Peace lang tayo.
participant ako sa exam.
No?
Kaluyag sing Boy pangani.
Naga-eskwela ako first year sa abogasiya sa Ateneo. Ambal ko sa klase, gaano kita, what are we doing in these four-cornered air-conditioned rooms studying law nga hindi, nga hindi natin ma-apply sa labas? Let us go out and change the world. Para ma-apply natin, para ma-safeguard, para maproteksyonan hasta ang kabataan naton nga hindi na maliwat ini. Amo na ning ulihi. Kung ang ex-president madala nila sa pangawatay, kinawat, pakadto kung diin, ayhan ang bata nga musmos nga way sang kahimo. Hasta abogado, hasta mga bodyguard, hasta ang pamilya, kagapon kuno hindi makasulod. Kag hindi man eroplano sang I C C, hindi man ko eroplano sang Konghan Netherlands. Pinoy nga eroplano nga pribado ang nagkawat sa aton presidente. Banwa, binagbinaga, Bacolod, binagbinaga, Negros, binagbinaga. Hindi nyo pagpabayaan, kay kung pabayaan nyo, tapos na ta. Kagina, nangayo ako sa pangamuyo. Kay way ko botante sa Bacolod. Pero nag-aayo lang ko sa inyo mga kapamilyahan sa sagwa sang Negros, ah, sa sagwa sang Bacolod City, halin sa Hinoba-an, pakadto sa San Carlos, treinta y uno na ka local governments. Sila na tanan kinanlan kong ila bulig. Sila na tanan upod naton, kag updo naton sa pagbag-o. Kay kung kita lang, jutay pa kita. Si Wantan Palanca, number five sa balota. Wantan, Wantan, one, one. Mayong gabi, madamo nga salamat, kag pag-alalong sa tanan, kag mayong lawas sa tanan.
Yes! Duterte no!
Madamo salamat, Mayor Wantan. Karon,
Everybody, fix your eyes here.